Ilang senador at kongresista ang may bilyong-bilyong pisong pork barrel funds. Isiniwalat po ni Senador Panfilo Lacson na may senador na 5 bilyong piso at 10 bilyong piso ang pork barrel at may kongresista naman 15 billion pesos ang pork barrel. Nakita umano niya ito sa hindi tamang paglatag naman ng annual budget ng gobyerno. Bago ideklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang pork barrel, nasa 200 million pesos lamang po ang pork barrel para po sa soft and hard projects ng mga senador at 70 million pesos para sa mga kongresista. Inihalimbawa ni Lacson ang paglalaan ng mga napakalaking pondo para sa flood control projects. May maliit na barangay ng maliit na bayan na binigyan ng 1.9 billion pesos para sa flood control project. May isang maliit din na bayan na merong ilog at 10,000 lang ang residente na binigyan 10 billion pesos para sa flood control project. Dahil dito, balak po ni Lacson na agad na mag-privilege speech sa pagbubukas ng sesyon ng Senado sa ilalim po ng 20th Congress para hingan ng paglilinaw ang anyay questionableng distribusyon at alokasyon ng pambansang pondo, partikular noong 2023 hanggang ngayong taon.